Ayan, magandang umaga po. Ayan, tapos na po yung aming uh, community outreach dito sa uh, tahanan ni Santa Isabel. Ayan. Dito sa kay ano yun? Kay Pombo?
Hmm.
Kay Pombo, Santa Maria, Bulacan. Nakakatuwa na nakakabighani na nakaka uh, nakaka <clears throat> bagabag sa kalooban ba? Dahil ika nga sabi ng ating mga lola ay uh, sila ay uh, nangangailangan ng pagmamahal, pag-aaruga at uh, pagpapasaya. Kung, sa, dahil talagang sila doon ay uh, mas malungkot, halos sila-sila lang na mga matatanda. Akalain nyo yung isa ay na, na ano na, ninety-seven years old pero malakas pa. At uh, yung kanilang mga memory ay maayos pa. Tapos ang pinakababa bata doon yung seventy-eight years old. Tapos ang kanilang mga caregiver doon ay apat lang. Yan, apat lang yung kanilang caregiver na nangangalaga sa kanila. Napakasaya na makita natin yung ating mga uh, lola na masaya sila nung pagdating namin. Isipin niyo yung uh, yung uh, ano na yung officer nila doon na lola ay uh, ninety-seven. Ano? ninety-two?
Ah, ninety.
ninety-two.
Oh, ninety-two.
Oo. ninety-two years old.
May ninety-seven na yata doon eh.
Napakasaya. Oo. Yung alam mo yung palabas ka na doon sa ano nila, sa kanilang tahanan ay na, nagpapaalam, nagbababay sa iyo mga lola. Nakakaano ng puso na talaga sinasabi nila na minsan lang silang dalawin ng kanilang mga anak, ng kanilang pamilya. Ini, yung iba, ini, inano, dinala ng pamilya para sa kaligtasan din dahil uh, hindi ma, uh, kumbaga wala silang kasama sa bahay, walang mag-aaruga sa kanila. So parang dinadalaw lang sila ng pamilya doon. Yan. At uh, tuwan-tuwa naman dahil matagal, mao bago maubos, matagal maubos yung uh, dinala natin doon na kanilang uh, pang-araw-araw na pangangailangan doon sa tahanan ni Santa Isabel.
Yan. Yun po ay uh, bahay aruga ng mga matatanda na hindi kayang alagaan ng kanilang mga pamilya, lalo na ng kanilang mga anak. Ako, para sa akin, mas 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 masarap pa rin yung uh, aalagaan ka ng iyong mga anak kaysa doon sa iiwan ka sa isang orphanage na baka once lang sa isang buwan o kaya baka wala pa o baka hindi pa madalaw sa loob ng isang buwan. Yan. Yung iba doon ay uh, hindi na kayang uh, hindi na kayang tumayo, hindi na kayang maglakad, kaya nandoon na lang sa loob ng kanilang mga kwarto. At uh, mayroon nga rin daw na nasa hospital, uh, dinala sa ospital. Yan. Kaya salamat sa Diyos uh, kay Kuya Jun Dimaya na napakagandang experience ito bilang isang uh, membro ng Grand Villamor Eagles Club Overland Region. Napakaganda experience ito na first time ko na ma, ma makapag uh, tulong, makapagbigay tulong dito sa ganong uh, sitwasyon sa ating mga kababayan, mga matatanda na talagang uh, inilagak ng kanilang pamilya sama-sama doon sa isang tahanan. Tayo. Dito?
Nandun sila eh.
Ayun.
Doon ba sila?
Yeah.
Pumasok sila doon.
Yeah, shout out kay uh, Teresa Ongo Martinez. Shout out sa iyo ni. Magandang umaga. Yeah. At siyempre shout out din sa lahat ng mga member ng Grand Villamor Eagles Club. Big shout out sa ating uh, region, Eastern. Yan. Ay tumawag eh. <laughs> Op, kumanan tayo. Tama ba? Kumanan?
Kanan, kanan.
Yan. Bahay yata ni Kuya Jun yung ating pupuntahan.
Kaya Bulacan pala siya.
Ibig sabihin si Kuya Jun ay pinaghandaan tayo. Baka puro chicharon. <laughs> Si Kuya Jun kapag mayroon tayong uh, community service o pag hinilingan natin siya ng chicharon, Kuya Jun, chicharon. Lalo na sa mga G M M, talagang nagdadala yan si Kuya Jun ng isang sakong chicharon. Masarap ang chicharon dito sa Bulacan. Dito po sa Bulacan.
Alright.
Alright.
Muli po, naputol yung aking sinasabi kanina.
Bulacan, Bulacan.
Big shout out Grand Villamor Eagles Club Overland Region sa ating uh, pamumuno ng ating Pangulo Kuya Ernie De Los Reyes at pangalawang Pangulo Kuya Kerwin Gomez at sa lahat ng officers and members. At siyempre, big shout out sa uh, Eastern Rizal Region four sa pamumuno po riyan ng ating uh, Governor Kuya Juicy Pucson at Vice Governor Kuya Ray Campillo at mga officers and members ng uh, Eastern Rizal Region four at siyempre sa ating uh, N P National, yan si Kuya Ronald De Los Santos.
Tingnan natin ko. Okay lang kayo mag-arang dito? Mga maganda tayo?
Yan. Okay, dito na daw. Dito ang lugar kung saan ang uh, ano ni Kuya John.
Ah, dito, dito na pala.
Is Kuya John. Yan.
Hindi na punuan mo to.
Yan, ano ni Kuya John dito. Wow, napakaaliwalas dito sa ano ni Kuya John. Malamig ang tubig. <laughs> Ay, ang tubig, ang hangin. Oh. Mga puno.
Sir, okay na?
Yan, Kuya John.
Sige, sige.
Yan, sa bahay ni Kuya John. Yan. <laughs> Okay, sa bahay ni Kuya John. Tara. Sa bahay tayo ni Kuya Jun. seven percent na lang, malulubat ako. Makapag ano tayo doon.
Kabila, mas maganda tayo. Ayan.
Kuya, ayaw magbukas yun.
Muna tayo.
Kaya pala eh, nakalakpa ako. <laughs> Hindi ako makaalis. Kaya pala nakalakpa ako. Yan, wow. Dito ano. Pero yung isang sasakyan nakapasok doon eh. Di lang makaliko talaga yung iba. Yan. Say kay Kuya Ker.
Dito, dito, Kuya Kero.
Kaya ba yung ano kay Kuya Ker?
Dito, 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 pwede dito.
Kaya?
Huh? Dito, dito. Lakad pa doon. Ah, dito doon, sir. Pwede.
Dito kuya oh. Yan. Maliit yata kuya yung kalsada doon kaya dito lang dahil parada.
Kaso hindi pwede mag-arang doon eh, kasi daanan.
Oo.
Gumilid ka pa kay.
Yeah, kunting kunting ipit-ipit pa Kuya Ker. <laughs> Ano?
Kasya ba dalawa?
Kuya Ker, kaya pa daw doon. Kaya pa. Diretso mo na doon.
Pasok na ako.
Kasi baka pag may lumiko dyan, madali.